Ang bahay ng estudyanteng si Macaraig ay malaki, maluwag at may dalawang palapag na entreswelong may mga eleganteng rehas. Magulo ang paligid dahil sa mga nangangasira. May nag-aaral sa kani-kanilang mga silid, may nagtugtugan sa balkon, may nagbabaraha, may mga nagkukwentuhan at nagtatalo-talo, habang ang iba'y parang mga batang naglalaro. Iba-iba ang kanilang edad at pag-uugali. Sa ibaba ng hagdan ay naroon ang isang Intsik. Nagtitinda siya ng kakanin sa mga pilyong estudyante. Nabawasan ang kaguluhan nang dumating ang mga grupo ni Macaraig na sina Isagani, Sandoval, Pecson at Pelaez. Makikisig ang mga estudyanteng ito at disente ang pananamit. Nag-uusap ang mga ito habang hinihintay ang pagdating ni Macaraig para talakayin nila ang tungkol sa Akademya ng Wikang Kastila. Si Macaraig ay isang mayamang mag-aaral na abogasya at puno ng grupo na nagtataguyod ng Akademya ng Wikang Kastila. Si Sandoval ay isang Kastilang naging kapanalig ng mga estudyanteng Pilipino. Naging kawani ito ng pamahalaan at nagpatuloy ng pag-aaral sa unibersidad. Siya ay larawan ng mga Kastilang may malasakit at pagpapahalaga ng mga Pilipino. Ang pangunahing estudyante, kabilang na sina Isagani, Pecson at Pelaez, ay inimbitahan ni Macaraig upang pag-usapan ang kanilang plano. Nagpapalitan ang mga ito ng kuro-kuro habang naghihintay at marami silang katanungan na batid nilang si Macaraig lamang ang makakasagot.
Ano kaya ang resulta sa inilakad ni Padre Alani?
Ano kaya ang naging kapasyahan ni Kapitan Liberal?
Tanong nila sa isa't isa.
Malaki ang sampalataya nina Isagani at Sandoval na pinagbigyan ang kanilang kahilingan. Tiyak na raw ang kanilang karangalan sa ginawang ito para sa kapwa mag-aaral. Samantala si Juanito Pelaez ay hindi napigilan ang paghahambog sapagkat siya raw ang bumuo ng panukalang ito para sa pangkat. Kinakabahan naman si Pecson. May pangamba itong baka sila'y makulong, lalo't may mga makapangyarihang taong nakikialam. Biglang nagbago ang ihip ng hangin nang marinig iyon ni Pelaez at kaagad kumambyong wala siyang kinalaman pagdating sa bagay na iyon.
Akong kasangkot pagdating sa bagay na iyan.
Buo yan ang masamang pagtingin sa Kapitan General. Alam kong siya'y makaprayle, ngunit sa puntong ito ay hindi siya dapat nananalig lamang sa mga ito. Mapapatunayan mo ba sa akin, Pecson, kung anong batayan mo sa paniniwalang walang sariling pag-iisip ang Kapitan General?
Wala akong sinasabing ganyan.
Napatawa ito na halos nakikita na ang bagang.
May sarili siyang desisyon. Anumang bagay na kailangan nila pagdesisyonan, natitiyak ko iyan.
Kung ganoon ay patunayan mo ang mga sinabi mo.
Sigaw ni Sandoval.
Huwag kang magsalita ng walang kabuluhan at ayokong matawag na filibustero.
Ayan na naman ang filibusterismo. Hindi ba maaaring magtalo, hindi naman mauwi sa pagbibintang?
Humingi si Sandoval ng isang tunay na pangyayari sa pahayag ni Pecson.
Hindi pa ganoon katagalan ang nangyari sa pagsasakdal ng mga karaniwang tao sa isang prayle. Ang kasalukuyang Gobernador General daw ang inilapit ng kaso ni Padre Provincial dahil na rin sa kautusan ng mga prayle.
Nangako si Pecson na sa susunod ay dadalhin niya ang dokumento na naglalaman ng petsa, mga pangalan ng nasasangkot na magpapatunay kung paano pinamamahalaan ang katarungan.
Ngunit anong magiging batayan nila para hindi ipagkaloob ang isang bagay na magiging kapaki-pakinabang para sa lahat?
Hindi nila ipagkakaloob kung manganganib ang inang bayan sa kanila.
Sobra naman iyan. Anong kinalaman ng karangalan ng inang bayan sa batas na tungkol sa tuntunin ng wika?
Agad din iyong sinagot ni Pecson.
Anong malay mo sa iniisip nila, baka natatakot silang maunawaan ng mga estudyante ang tungkol sa batas. Baka isang araw ay sila naman ang mapasunod. Anong mangyayari kung isang araw ng buong Pilipinas ay nagkakaintindihan na?
Hindi nagustuhan ni Sandoval ang pakiwari niyang paikot-ikot na takbo ng usapan na tila may halong pagbibiro at pagtatawa.
Napakaselan ng usaping ito upang hindi seryosohin.
Kung ganoon, ay patawarin sana ako ng Diyos sa aking pagbibiro, sangkot ang mga prayle.
Kung ganoon ay sabihin mo sa akin kung ano ang maaaring maging batayan nila ng kanilang hindi pagsasang-ayon.
Dahilan ng mga klaseng paggabi ay maaaring magkaroon ng panganib gaya ng nangyari sa paaralan ng Malolos.
Patuloy ni Pecson.
Pero kahit ang mga klase sa dibuho ay ginawa na rin ngayon sa gabi at maging ang mga nobena sa prosesyon.
Malalagay sa panganib ang karangalan ng unibersidad.
Anang matabang lalaki nang hindi pinansin ang puna.
Kailangan din namang magbigay ang unibersidad para sa mga mag-aaral. Kung totoo ang sinabi niyo, para saan pa ang paaralan ang unibersidad upang hindi matuto ang isang mag-aaral? Institusyon ng kamangmangan. Nagkasundo ba ang mga tagapagtaguyod ng edukasyon para hadlangan ang karunungan?
Sumagot si Pecson na sinabi ni Sandoval.
Ngunit para sa kanila ang pagsisikap ang ito'y kawalan ng kasiyahan.
Ngunit paano kaya kung ang panukalang ito ay magmula sa paaralan ng sining at kalakalan?
Magdahan-dahan tayo ng pagpapalagay.
Mabilis na tugon ni Sandoval.
Ako'y walang pagkiling sa mga prayle sapagkat batid ninyo ako'y may malayang kaisipan. Isa ako sa nagtanggol sa pagpapatatag ng sining at kakalakalan. Saludo ako sa paaralang iyan na inayaan ng pamahalaang pamunuan ng mga prayle.
Na walang ipagkakaiba sa ibig sabihin sa ating hardinero.
Parungit ni Pecson, agad napabulaslas si Sandoval.
Ang pamahalaan ay nagkaloob ng mga pangangailangan para sa lahat. Sa pamamagitan ng Espanya ay nagkaroon kayo ng pamamaraang makatwiran kaming Katoliko kaya't ginawa rin kayong Katoliko. Tulad din sa Espanya, ang Pilipinas ay binigyan ng mga kumbentong pinamahalaan ng mga prayle. Ang eskolastikong tinaglay ko'y umiral din sa inyong mga paaralan. Ang pinakamabigat na hatol ng parusa sa Espanya'y kamatayan, at ibinigay din iyon sa inyo. Ang ibig sabihin ng lahat ng ito'y ibinigay din sa inyo ang lahat ng bagay na mayroon sa amin. Kung ako'y nagdurusay, gayon din kami.
Hinikayat ni Sandoval ang mga mag-aaral na patuloy na manalig sa pamahalaan ng Espanya sapagkat patuloy itong nagbibigay ng magandang bukas.
Narito ako sa bahay ni Macaraig upang marinig natin ang tagumpay at nakakatiyak akong may gantimpalang papuri ang pagsisikap natin ito. Hintayin natin ang karangalang itatampok ng pamahalaan para sa inyo.
Nahikayat ni Sandoval ang mga naroon sa kanyang mga pahayag, sanhi upang masayang magpalakpakan ang mga mag-aaral. Muling sumabad si Pelaez.
Mga ginoo, na isa ako sa unang nagbigay sa mga panukalang ito.
Iyan ay kung hindi sa akin ang gunting, sasabit sa kandena ng palapit. Ngunit paano kung Kapitan General ay patuloy na sumangguni hanggang ipagkait din sa atin ang kahilingan?
Ani ni Picson, natigilan ang mga mag-aaral na nagpalakpakan at waring naghihintay ng susunod na sasabihin ni Sandoval.
Ay hindi pa rin ninyo masabi ang inyong pagsisikap ay masasayang. Dahil natuklasan ninyo ang hindi natuklasan ng iba. Nagawa ninyong hubarin ang kanilang pagbabalagkay.
Dahil pagkatapos ay ano?
Pagkatapos, kung walang magkaroon ng lakas ng loob sa inyong mga Pilipino na lumantad at lumaban ay ako, si Sandoval sa ngalan ng inang bayang Espanya, ang makikipagtunggali para sa inyo. Sapagkat ang hindi niya pagsang-ayon ay taliwas sa hangarin ng Espanya para sa lahat ng kanyang nasasakupan.
Niyakap ni Isagani si Sandoval bilang pagpapahalaga sa sinabi ng lalaki at nagsunuran ang iba pang mag-aaral. Gayunman ay hindi pa rin nawala ang pag-alinlangan ni Picson.
Nasasabi mo lang yan, Sandoval, dahil isa kang Kastila. Kung ako ay magsasabing kahit kalahating sinasabi mo ay tiyak na paratang kung ako isang Filibustero.
Sa gitna ng pagtatanggol at pagtalumpati ni Sandoval ay dumating si Macaraeg. Nagpalakpakan ang lahat sa pagdating ng lalaki.
May mabuting balita, mga kasama.
Nalaman ko lahat ng nangyari sa Los Baños. Halos isang linggo sila naroon nagsipagdebate tungkol sa ating panukala. Nagtanggol niya tayo laban sa lahat naroon gaya nila Padre Sibyla, Padre Fernandez, Padre Salvi. Sa pangalawang kabo, sila Kapitan General at naging mag-alahas na si Simon.
Anong kinalaman ng Hudyong iyon sa usaping ito, lalo na sa mga bagay na patungkol sa ating lupain? Sa totoo'y pinayayaman natin.
Tumigil ka na. Nais kong marinig kung papaano tayo ipinagtanggol ni Padre Irene.
May ilang pang mataas na kawani na tutol din sa ating panukala, gaya ng gobernador, sibil at pangasiwaan. Gayon din ang Intsik na si Quiroga.
Pati ang Intsik na iyon.
Magtigil ka na sabi!
Wikang muli ng umaawat na mag-aaral.
Ipagpaliban na sana ng ilang buwan ang pagdinig sa panukala natin nang sa bandang huli bumagsak ang kaso natin sa mga palad ni Don Custodio, ang tagapangulo ng lupon ng mga paaralang primarya.
Pero matagal nang walang silbi ang lupon na iyon.
Oo, matagal na nga, kaya naisipan nilang buhayin muli sa pamamagitan ng pagdinig sa ating Pag-usapan na namin yan ni Padre Irene at kanya yung nagawa na natin magbigay ng panukala at ibigay na Kanila ang anumang kapangyarihan. Wala nang nagawa ang ating mga kalaban kung hindi tanggapin ang pakikihamo. Ipagpilit natin si Don Custodio ay manalo tayo sapagkat tiniyak niya, Kapitan General.
Tugon ni Makaraig.
Paano ang gagawin natin para kumiling sa atin si Don Custodio?
Tanong ng isang estudyanteng tila naiinip na.
Kay Padre Irene sa pamamagitan ng Intsik na si Quiroga at ng mananayaw na si Pipay.
Tugon ni Makaraig.
Ang magandang kaibigang matalik ni Don Custodio?
Sabad muli ni Picson. Nagpresenta si Juanito Pelaez na siya na ang kakausap kay Pipay sapagkat kaibigan din niya ang babae. Hindi sumang-ayon si Isagani sapagkat mahalay tingnan kung pati kay Pipay ay lalapit pa sila.
May iba pa namang paraan.
Sambit ni Isagani.
Si Ginoong Pasta na isang abogado ay maaari ring lapitan sapagkat siya'y tagapayo at tanungin ni Don Custodio.
Si Isagani ang nagpresentang pupunta kay Ginoong Pasta sapagkat ang abogado ay naging kaklase at kaibigan ng tiyuhing si Padre Florentino. Bukod doon ay Pilipino ito, kaya nakatitiyak na sila ng pagpanig sa kanila ng abogado.
Gawin muna natin ang paraang hindi mahalay. Kakausapin ko muna si Ginoong Pasta. At kung walang mangyari ay saka niyo pag-isipang humingi ng tulong kanino man sa dalawang babae.
Ani ni Isagani. Sumang-ayon at napagkaisahan ng lahat na piliin ang abogado ang lapitan ni Isagani upang maging marangal ang pamaraan.